Hello, good morning. Sunday ngayon, magra-ride ulit kami. Ayan, si, si Lomar, si Rai Rai at saka ako. Tara, tara, tara. Uh, ang gagawin natin ay San Ricardo. <laughs> Natatakot kayo sa araw. Tara, tara na. Kayo umikot, iikot ako eh.
Hello, hello. Andito kami sa pahingahan sa may Agas-Agas Bridge. It's okay. Oo, sige, kaya mo yan, Omar. Kaya mo yan. Konti na lang. Yes! <laughs> Ah, may na-aksidente daw na motor sa pupuntahan namin. Titignan namin. Liloan? Oh, o sige yun. Titignan namin. Feeling ko yun N MAX yun kasi maganda yung helmet niya eh. <laughs> Yung dumaan kanina na solo nung pag-upo natin. Babay tayo kay Manong. Yeah. <laughs> Tira agad, bro! <laughs> Hi guys, nasa may Libagon kami. twenty-two hours, ay, twenty-two kilometers to Liloan. Wala na, malapit na. Patapos na kami ng journey namin. Pupuntahan namin San Ricardo Port. Titignan namin yung prices doon para in case na mapagtripan namin mag-Siargao, mag-Bukidnon, mag-Surigao, alam na namin. Saka at least alam din namin yung kumbaga kung paano mag-pacing dito, kung ano yung i-expect namin sa daan. Hindi na kami mahirapan. May mga kainan dito na overlooking sa dagat. Mag ano, yayayain natin si Nomar. Dude, bulalo tayo. Yeah! <laughs> Sa J and J Bulaluhan. <laughs> Layo na pupuntahan para sa bulalo.
Oo, hindi, at least diba, kumbaga, kung mapagtripan natin ng breakfast ride o ride sa hapon, meron tayong mapupuntahan. Malubak sa gitna, sa kanan kayo. Ay, ang ganda ng liko. Ay, maganda yung liko. Pataas. Yes.
Hi guys! Ayan, nasa Liloan Bridge na tayo. Eto na yun! Wow! Ayan yung port. Kakaliwa tayo, dudes. Yes. Hindi, diretso pa, diretso pa. Papasok tayo ng town tapos kakaliwa. Kanan tayo, kanan. Gusto mo kasi yun doon sa isang side, di ba? Ayan, kanan, then kanan. Yan, yan, kanan dyan. Ayan, that's the road, dudes. Port of Liloan. Ay, ang ganda naman. Wow. Yes. Ang ganda na, no? Parang vulkan. Siguro, sana. Para meron na rin tayong mayon. Punta natin. Ah, nag-landslide dito. O kaya nga, landslide pro. Oh, grabe yung puno. Oh. <laughs> Sa likod ko. Ayan, oh. Nakaano na kagad. Oh, kita na yung ugat. Oh, Steve. Oh, nakakatakot. Parang any moment, tuhulugan ka eh, no? Uy, oh, parang may hagdanan sa. Wow! Nakakatuwa talaga yung pagkaano, biglang bumubuka. Ay, <laughs> ay, sorry. <laughs> Ito na, mga lumang bahay. Wow. Oo. Ano, masarap tignan.
Kaya pa.
Kaya pa. One bar na lang ako. Teka. <laughs>
Sure ba? May ano dun, may fuel station dun.
Kaya nga eh. Sige, ikot muna ako. Papakarga lang ako. Para sure.
Alam mo yun?
Oo. No smoking. Sige. Abre. Bukas po. Pwede. Ayan.
Saka, ayun, in fairness, maganda yung ano. Ayan, maganda yung view. Bang! O, di ba? Saan ka? Ang ganito. Mm-mm. Oh, ganda. Uma ay, umaakyat tayo dun, umaakyat. Taas. O, di ba? O, di ba? O, di ba? O, di ba? Isa pa. Mm. O, di ba? Tapos kanan-kanan yan. Wow. Pananan. Uy, ganda. Ayan o, dadaanan natin yun sana. Baka medyo kung may daan. Engine brake. Ay, oo, ang ganda. Wow, nice.
Malapit na tayo sa ano, malapit na tayo ay sa
Mm-mm.
Causeway, may causeway yan.
Eto na.
Start mo pa
Sige. And next is uh, Punta something Park. Punta Rosette Park. Uy, ganda ng rock formation na yun. Grabe. Endless, man. Endless. Wow. Sige.
Puntahan ko dito.
Hindi, sakto dito sa may butas. Ayan. Wow. Hanep.
Dude, nandito sa'yo dito.
Oh, dude.
Sa akin.
Teka, picture ko muna to. Okay. Mamaya na ulit. <laughs> Nakalimutan ko i-post tong video. Ayan, pero ayan yung view namin. Salamat guys na meron akong kaibigan na kagaya nyo. Tapos nakalimutan ko na naman patayin yung ilaw. Ayan, so ayan si Black Raptor. Grabe. Nagawa namin daanan to. Ayan. Ayan ang view, ayan ang view. Mm, mm, mm. Sobrang ganda dito. Very good. Ayan, punta tayo dun sa kabila.
Ah, ito. Nice! Ganda. Teka, teka, teka. Oo. Picture tayo.
Baka meron na
<laughs> Oh.
Kaso, nasira ata eh.
Mm. Usog tayo pabalik. Kasi nakakatakot. Okay na ako dito. Uh, uy. Hindi, hindi, hindi. Inuusog ko lang. Ayan, hi guys. At dito na kami sa binansagan namin Nomar's Corner. Ang ganda ng view. Grabe. Oo. Ayan, napababa na kami. Uy, at least may C R dito. Ayun, may bahay doon kanina. May C R. Babae at lalaki. Okay, ma. Oo, landmark talaga. So, ayan. Balik na ulit tayo sa daan. <coughs> Excuse me. Thank you. Lipad ka nun. Pag dire-diretso ka dun. Oh, ganda oh. Oo nga. Go na din ako. Very nice. Oo, sige lang. Straight lang tayo. Sa mga nagvo-vlog, I suggest daanan nyo to. Sobrang ganda. Hmm. Adventure siya at the same time, medyo parang chill ride lang. Pero ang daming magagandang view. Kanina pa ako nagre-record, dude, si Nomar. Dude, Nomar, mag-record ka. Si Manong nag-aayos ng kahoy niya. Ay, ang ganda. Oh, sarap. Sana all talaga, no? Wow, ito town talaga eh, oh. Ang dami. Hmm. Oo yata. Ang galing, oh. Yung simbahan nila nasa ibabaw ng bato. Astig.
Nakakatawa nga eh, para sa isang taong ano, yung hindi ko hindi ako mapala video dahil dito sa motovlog, ang mga pinopost ko thirty minutes, forty minutes, twenty-three minutes. Ang mahahaba. Ayun pa, doon pa tayo. Doon pa tayo, Noms. Kita mo yan? Off-road. Ooh, nice. Eto na. Adventure na. Nomar, ilabas ang A D B. <laughs> Okay. Labas ang paa. More stability. Yes, ito yung isang way na paikot. As in, yung daan na to, iikot lang doon sa San Ricardo Port. Banda doon, semento na ulit. Kaya tayo pinapaikot kasi ito is provincial road. Doon tayo pinapadaan sa national road. Hi! Oh, mga kagaya na sa amin. Ni Nomar, A D B na yun sa amin eh. Kita mo? Kita mo? Kita mo? <laughs> Oh. <laughs> May ganito. <laughs> Feeling ko sila doon sila sa National Road tapos umikot sila dito. Oo, seryoso yan. Oo, seryoso yan. Ako mauna. Gusto mo?
Ayun yung sinasabi ko. Malapit na nga yung brake. Coastal road.
Hmm, sige. More on sa rear brakes ha. More on sa rear brakes tayo. Sige, go. Release. Release rear brakes. K- kaya mo yan, kaya mo yan. Konti na lang. Yes! <laughs> Eto na. Oo. Ayos. Hi, kaway, kaway. Ah.
Ah, ayos. Oh, eto na. Ang, ayan, dito tayo. Woohoo! Ayan oh. Ganda oh. Teka, mag-ikot-ikot ako. Oh, so eto siya. May truck sa ilalim. Kita mo, saan nila kukunin yung truck na yan? Wala na, dyan na yan. Forever na yan, dyan. Yes. Oo nga. Let's go. Ang ganda. <laughs> Kaya nga eh. Oh, so ayun siya. Grabe, ang ganda. Hmm. Yes, diretso pa din tayo. Ang layo na iikutin natin kung babalik pa tayo.
Ayoko na dun ha. Ayoko na dun. Bumalik baka.
Saan? O, sige.
Malikot kayo.
Okay. Oo nga, ano, pipicturean natin yan.
Tayo.
Hmm, sige.
Doon kay Mama.
Ako ito. So, ayan. Ewan ko kung na. Ayan, nagre-record, mainit. So, ayan, sa sobrang ganda dito. Sobrang worth it yung pag-travel. Yung off-road na yun, sobrang worth it. Hindi pa namin alam kung anong mangyayari sa amin doon, pero papunta na yun ng San Ricardo Port. Ayun. Salamat sa mga friends na pare-parehas kami ng hilig. So, ayan. Ganda. Balikan natin ulit. Sana hindi <laughs> maubos yung memory ko. So, ayan. Sobrang ganda. Picture lang natin. Oo, ako din. Ah.
Pinawisan ako dun sa pababa. <laughs>
<laughs>
Kasi ano eh, parang
Sobrang ganda yan. Bye-bye muna. Picture picture lang ulit. Wow. Hmm. May natulungan pa kami, mana. Hindi ako makakonect. Ayun, okay na. Okay na, mana. Ingat pa. Ah, ayos. <laughs> Ay, ang ganda. Isipin mo yun? Nasa kanan natin forest, nasa harapan natin forest. Pataas, pababa, magandang liko. Ayan, we are in San Ricardo Port! Pwede na tayo magtanong-tanong dito. Ah, ibang barge yun. Doon pa yung San Ricardo Port. Ayun, yan, yan, dyan, dyan. Yung sa may stop-stop. Yan, pakaliwa ang San Ricardo Port. Ta! Ayun na oh. Grabe, ang galing natin. Ano, hinto tayo? Hindi na, dun na. Sige. Ayan, gas station na to. Baka wala, sixty-three lang.
Ano ba? Ikaw ba? Ikaw ba? Pwede, pwede ba ilabas?
Yo, pwede, dudes. Mm-mm. Tapos tayo ay uh, three hours and forty-three minutes to Tacloban.
Para diretso na tayo.
Yes, oo, yun, stop muna ako. Eh, mamaya na lang ulit. Bubuy.